Hello, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng linggo sa inyong lahat. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay Agosto 4, nasa ikaapat na araw na tayo sa buwan ng Agosto, 2024, at nasa ika-18 linggo na tayo sa karaniwang panahon. Sa araw na ito ay napakagandang tingnan natin ng mabuti at pagnilayan ang napakagandang mensahe na maibibigay sa atin ng ating simbahan sa pamamagitan ng mga pagbasa. At ngayon ay Linggo, gaya ng sinabi ko, at sa liturhiya ng simbahan, ang 4 ay ipinagdiriwang ang kafiestahan ni San Maria Juan Vianney. At dahil Linggo ay pinagliban ang kafiestahan, at si San Juan Maria Vianney ay isang pari at sa kanyang kakayahan, naging mabuting pari siya, naging banal at patron siya ng mga kura paroko. Pagdasal natin ang ating mga kaparian na sa kanilang kahinaan at sa kanilang kakulangan ay maging tapat pa rin sila, patuloy na maging tapat sa kanilang paglilingkod bilang pari ng Diyos, pari ng sambayanan. Amen? Sa araw na ito, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 6, versikulo 24 hanggang 35. Napakagandang tingnan natin ang ating ebanghelyo sa araw na ito dahil alam nyo bilang tao, talagang naghahanap tayo ng lakas. Naghahanap tayo ng buhay. At bilang tao, ang sandigan natin ay yung makamundong pagkain upang masustento ang ating buhay. Kaya nga sabi ni Jesus, maghanap kayo ng mga pagkain na talagang makapagbigay ng at makapagdulot ng buhay na walang hanggan. Alam natin na sa pagdiriwang ng banal na misa sa Eukaristiya, hindi lang tayo binubusog sa mga mabubuting salita sa Ebanghelyo, kundi binubusog din tayo sa pagkain na tinatanggap natin sa banal na komunyon. What we are receiving in the sacrament of the Eucharist, in the communion, is Jesus Himself, si Kristo mismo. Ang ating pananalig sa Kanya ay sana magbigay ng lakas sa atin, lalong-lalo na sa panahon na tinatanggap natin siya sa banal na komunyon. At malaking hamon ito na masustento natin ang buhay ng kabanalan, ang buhay na manatili tayo kay Kristo, ang buhay na magbigay lakas at kaligayahan sa ating pagiging Kristiyano at sa ating pagiging tagasunod niya. Siguro sa ating pagkatao, mas magandang tanungin din natin ang ating mga sarili.
Nagkaroon ba tayo ng malalim na debosyon sa banal na Eukaristiya na kung saan ay tinatanggap natin si Jesus sa banal na komunyon, na sa paniniwalang ang pagtanggap natin sa Kanya ay magdulot ito ng buhay na walang hanggan? No? Napakagandang makita ito natin at mapagnilayan na si Kristo na tinatanggap natin ay maging lakas natin. Si Kristo na siyang buhay na buhay sa pagdiriwang ng banal na misa ay siyang maging gabay natin, hindi lang sa pisikal na lakas ng ating pagkatao habang nabubuhay tayo sa mundong ito, kundi sa espiritual na katayuan din, upang sa ganun ay patuloy nating harapin ang mga pagsubok sa buhay. Naway sa ating pagpatuloy, maging malapit tayo kay Jesus palagi sa patuloy nating pagtanggap sa Kanya sa banal na komunyon na magbigay sa atin ng buhay na walang hanggan. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming lakas, Ikaw ang aming buhay. Tulungan mo kaming maging masigasig na lumapit sa iyo palagi, lalong-lalo na sa pagtanggap sa iyo sa loob ng pagdiriwang ng Eukaristiya sa banal na komunyon. Amen.